Ng bayan. At dito na nga po pala ako sa bayan. Unang binili ko mga bigas po. Kinarga ko na rin po sa tricycle dahil una agad sa lahat, madami po yung bigas na bibilhin ko. At dito nga pala kami sa LJ. Nagbili na rin kami dito ng mga noodles, may sardinas, tapos yung mga kape po. At may mga ilang piraso din kami pala dito ng mga follower na nagpa-picture sa amin. Kaya shout out sa inyong lahat. At syempre, pasalamat din ako dito kay Idol Carlo Gamir dahil kung hindi niya siguro ako tinulungan, baka natagalan ako dito ng pamili. At dito pala, binuhat ko na rin yung mga bigas para po madala doon sa aming bahay at para maripak na namin. At dito pala, tinulungan na rin ako dito ng aking kapatid, tapos yung kaibigan ko po dito sa amin. Marami talagang salamat sa inyo. At dito pala, tinulungan na rin ako rin ng mga kapatid ko dito para mabilis ma-packing yung mga binili namin at para po maibigay sa mga tao.
Salamat po. Thank you.
Madam Jay, maraming maraming pong salamat dahil ang lahat po na ito ay malaking tulong talaga para sa amin.
Merry Christmas. Thank you sa mababait ang puso, magandang puso. Thank you, thank you.
God bless po sa iyo.
Tulungan mo.
Salamat!